Hey, I'm headed out to that job site. Wait, you're driving out there? You know you can just check it on your phone, right?
Last one, last one, mga Beshi Wax. Yan, mga Lodi.
Here it is.
Ano, kumusta na dyan? Nagtatago pa ba si Bato? Bato! Kumusta na, idol? Hanggang magtago ka na lang ba? Ano nang nangyayari sa'yo? Akala ko matapang ka, idol. Hindi na kita idol kung hindi ka matapang. Sabi mo, sunugin yung mga bahay ng mga, pwede kaming pumatay. Ngayon, is it applicable to you? Pag nakita ka namin, patayin ka namin? Ha? Ano sa palagay mo, sir? Ha? Yung mas sunugin nyo! Pwede naman kayong pumatay eh. Ha? Oh. Ngayon, ikaw nagtatago, nakakatakot yung mga binitawan mong ganun. Kasi, baka sa'yo gamitin yung salita mo. Sasalita ka ng patapos eh. Di ba? Pareng Bato? Ngayon, nagtatago ka kasi takot kang ma-pick up ng ICC. Yung sinabi ko noon na kwan ko lang yun eh. Yung nagbibiro lang naman ako, yun ang analyzation ko. Hindi naman yun kwan, final. Kasi alam mo, bakit ko ginawa yun? Eh, di sana nahuli ka na. <laughs> Di ba, padre? Mahirap minsan yung mapasiga-siga ka minsan eh. Di baling mag-away-away, huwag kang magbibitaw ng patapos ba na salita. Wala ka sa idol ko. May idol din ako eh. Pero hindi ganun yun. Kumbaga, malupit yun. Yung ayaw nga, napapagusto eh. Ay, napapa-oo eh, pag may lakad kami. Ikaw naman, puro ka natago ngayon. Kawawa ka, pre. Sa totoo lang. Oh. <laughs> Good luck sa'yo, pre.